What's up mga kalayas? Welcome po sa panibagong vlog. Kumbaga tayo ay ngayon lang ulit makapag-vlog. Kasi nga, naging busy tayo sa work. Kumbaga ang ating vlog <laughs> ngayon, pag-vlog yung mga pakadjut-kadjut na. Hindi man pakadjut ka. Yung ating bagay pa sulpot-sulpot. Ay ngayon mga kalayas, tayo ay magluluto ng pancake. Ito, nagtimpla na ako dito yung harina, itlog, may palsa. Yun. Kumbaga tayo ay magluluto. Ayan, ito. Kumbaga tama ng konti kasi kami naman ako dito ay ilang piraso. Kami tatlo lang, kami lang mag-anak ko nandito. Kaya konti lang yung lulutuin ko, nagluluto lang kami ng aming merienda. Mga kalayas. Kaya mga kalayas, samahan niyo ako sa pagluluto ko ha. Let's go! Pala mga kalayas, kailangan nating haluin ang haluin kasi para makuha natin yung buo-buong harina ay matunaw. Pasensya na mga kalayas, basa ng pawis. Napakainit po dito. Summer na summer talaga. Yan. <laughs> Tayo muna magluto ha. Halo-halo. Dinigta ko ng apoy. Lalagyan natin ng maya-maya. Pininito na kawali ha mga kalayas. Yung mga kalayas, sasalangan na natin ng isang salang. Chan. Uy. Dalawa ng dalawa nito. Para medyo makapal ng konti. Ayan, let's go. Tapos takluban muna natin ha. Para tapos ko tayo nating sunshine. Kaya mga kalayas, tingnan natin ha. <laughs> Kung medyo, uy. Tingnan mo ha, pagkabaliktad. Wow! Maputi. <laughs> Maputi. Kumbaga ilaksan natin ng konti ang apoy. Yan. Ilaksan natin ang apoy. Para medyo toasted na konti yung medyo toasted yung ilalim. Tapos lalagyan natin pagkat lagyan natin ng margarine. Lagyan, mga kalayas na. Lagyan natin ng margarine and sugar. Tingnan natin mga kalayas ulit.
Ay, maputi. Kailangan natin ng medyo sunog. Pasensya na kayo. <laughs> Hindi ko perfect. <laughs> Talagang napakabalas sa bawas tayo mga kalayas. Atin lang pa sunog-sunog yun. Ayan. Kalayas, away na natin itong ating primerong luto. Yun ang ating primero. Tapos so, lalagyan natin naman yung ating padalawa. Padalawang takal. Yun. Tapos, tatakloban natin. Yan. Tapos, pag naluto natin itong hot cake, gagawa din tayo ng kwek-kwek, yung itlog. Tayo gagawa ko ng, pero hindi itlog ng pugo yung ating gagawin. Itlog ho ng manok yung ating gagawin mga kalayas. Kaya samahan nyo rin sa paggagawa ha. Mga kalayas, let's go. Baliktarin natin yung padalawa. Yun! Perfect! <laughs> Tsaka mga kalayas, ako naglabo na rin po ako ng itlog. Doon sa labas naman ako naglabo ng itlog. Kaya na napakasikip po din eh. Bakit doon ako naglabo ng itlog para makakuha tayo ng kwek-kwek. Madali naman yung gawin. Okay, gagawa lang din tayo ng parang ganitong harina. Tapos yung itlog, lulubog natin sa harina. Tapos pipirito natin. Ganun lang yun. Tapos meron naman akong suka na timplado na. Yan, may suka, sili, bawang paminta, asin, at saka konting asukal. Kaya matamis na maanghang yung aking suka mga kalayas. Mga kalayas, ito yung ating padalawa. Natin itong ating patatlo. Shoutout nga pala sa'yo, Ate Janet. Shoutout, ingat ka palagi dyan sa Greensboro, North Carolina. Shoutout, maraming salamat sa iyo. Ingat kayo palagi dyan. Kayong mag-anak, ingat kayo palagi dyan sa Greensboro, North Carolina. Ate Janet. Thank you very much. So mga kalayas, ito yung ating patatlo. Yeah. Medyo konti pa. Kailangan medyo konting sunog-sunog pa na. Ay, lalim mo. Yan. Baliktarin natin. Wow! Perfect! <laughs> Takloban natin. Bigyan ng jaja. <laughs> Salamat mga kalayas, talagang kailangan tayo nakapag-vlog. Sana suportahan nyo yung aking munting YouTube channel mga kalayas. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yung mga sumusuporta, yung mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat. Shout out po sa lahat. Shout out po, hindi ko na po kayo isa-isahin at baka may babanggit ako. Wala akong mabanggit. Eh, hindi. <laughs> Baka meron ako hindi mabanggit, eh, nakakaya. Baka magtampo sa akin, kaya shout out na lang po sa lahat. Tingnan natin na, mga kalayas. Oh. 3-0. Lagyan na natin ng pang-apat. Kung pasensya na kayo talaga. Hindi naman talaga ako tuloy na takloban natin. Pasensya na kayo ha sa akin. Hot cake ka. Pasensya na kayo dyan. Kasi hindi man ako tunay na talagang magaling magluto ng ganyan. Kasi yung iba marami pang mga ingredients na nilalagay ako. Sa pag may itlog, harina, paalsa, ayos na yan. Nakapagawa na tayo ng pancake. Di ka. Kaya mga kalas, abang-abang lang. So, what's up mga kalayas? Ito na na. Ito na naman. Oh, ito yung ating pang-apat. Siguro naman kami makakapagtigagalwa. Kami kasi kami tatatlo din eh. Tigalwa lang kami. Baliktarin natin. Wow! Perfect! <laughs> Takloban natin. Maya mga kalayas. Lagay na ito ang ating pang-apat. Lagay natin. Op. Ayun. Isa pantakal. Ayan. Kaya mga kalayas, ito yung ating tatakloban uli. Yo, what's up mga kalayas? Ito yung ating hotcake nga. May nakasalang pa ako. Ito yung ating lalagyan ng margarine tsaka kunting asukal para lalong mas masarap. Kasi yung aking anak eh iba ang nilalagay niya. Yan. Kunti lang ha. Yan. Iba kasi nilalagay niya. Nilalagay niya yung, ang tawag dyan? Nutella.
Ang amin hindi. Ito yung akin. Amin ni margarine. Pero iba depende na rin yung sa akin. Margarine o isang margarine at isang Nutella. Mga kalayas, abang-abang ulit. So mga kalayas, nabaliktad ko na itong ating panlima. Panlimang, takisan mo natin. Panlimang pancake. Kaya, abang. Ito yung ating panlima na pancake. Tapos ito yung ating last ball. Pinuho ko lang ganito mga kalayas. Takloban natin. Taklob-taklob. Baliktad natin itong ating pang-anim. Uy! Perfect! <laughs> So, what's up mga kalayas? Pakikita ko sa inyo. Ito po yung ating pancake. At isang <laughs> chocolate cake. Chocolate pancake, you know. O, ito, ayan. Kita naman ninyo. Oh. Kaya pwede natin ipakain sa aking anak at saka kay Miss Layas. Hahanguin na natin to. Patayin muna natin eh. Yo, what's up mga kalayas? Ito yung ating hot cake nga. Tikman muna natin ang ating ginawang hot cake. Wow. Masarap. Kaya gagawa naman tayo ng kwek-kwek. Balatan ko lang ito pero ha. Yung nilalabang ito. Kaya let's go mga kalayas. Yo, what's up mga kalayas na naman. Sana pa wes. Tayo gagawa tayo ng kwek-kwek. Kumbaga ilang piraso lang. Tatlo lang <laughs> kwek-kwek. Kasi yung ating itlog na nilabon niya, ganito kalalaki na. Ay, pinapak na ng pinapak. <laughs> Nilayas na aking anak. Kaya tatlo, sabi ko, tinawag tatlo, at gagawa ko ng kwek-kwek. Kaya hanggang tatlo lang ang <laughs> kwek-kwek ang ating magagawa. Kaya panoodin niyo mga kalesa. Ipiprepare ko lang, tapos ang ating pagluluto ha. Abang-abang lang mga kalayas. Ito nga pala mga kalayas, nagpainit ako ng mantika. Tsaka nga pala mga kalayas, itong ating kwek-kwek, di ba yung mga kwek-kwek kulay orange? <laughs> Itong ating kulay white. Kasi nga wala tayong food kulay, bagay food color. Yan. Ipainit ako ng mantika, tapos ito yung aking sasawsawan na <laughs> itlog.
Yun. Ito yung ating itlog yan. Pinagulong ko ulit sa harina para kumapit yung ating harina din. Pasensya na kayo mga kalayas. Talagang hindi mo talaga <laughs> masanay magawa ng garne eh. Kasi nga lang mga kalayas, ang ari, kulay white. Kasi yung iba, kulay orange. Kasi nga, wala akong food color. Abang-abang lang mga kalayas. Mainit na rin ating aray. Kaya ilalagay na natin mga kalayas itong ating itlog na may yung harina din. Lagay natin ha. Yun. Kailangan natin ang apoy at baka madali pa ng baka nang masunog pa. Yan. Yan. <laughs> Ayos na mga kalayas. Hinana ko lang apoy at baka tayo masunog pa yung ating <laughs> itlog. Itatatlong piraso na. <laughs> Balik din natin. Ang kagandahan ng ganito, yung gawang lubog sa mantika. <laughs> Quick, quick na puti. <laughs> Kaya mga kalayas. Kwek, kwek. Napakabalas lang dito sa amin mga kalayas. Sobrang init. Malayo naman kami sa dagat. Hindi pa na kaya sa malalapit sa dagat na mainit din. Kaso nga lang, mahangin doon. Iba rin yung ang init. Kaya let's go mga kalayas, mga kalayas, abang-abang. Mga kalayas, hahanguin na natin ang ating kwek-kwek. Patayin ko muna. Kaya pala.
Mga kalayas, ito yung ating kwek-kwek. <laughs> Ayan. Kwek-kwek na puti. Parang hindi yata aninag yan. Kasi maliwanag ang ilaw eh. Yan. Kwek-kwek. <laughs> Ano ito? Yan. Kwek-kwek. Mga kalayas, hanggang dito na lang yung ating mutlong vlog. Maraming salamat po sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. I love you. Bye.